Ah, biyahe tayo bakal. Ayan. Alas kwatro na ng hapon mga kanoypi. Nandito pa rin tayo. Namamasada. Ayan mga kanoypi. Naka full bottle na tayo. <laughs> Nakakapote na ako yan. Pati short niya. Ayan. Labas na tayo mga kanoypi. Pwede na to. Laban na tayo. Kailangan nating mamasada para ano, may kitain tayo. No? Tara, tara, tara. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Tara. Diyan banda. Mata. Tayo. Yan. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng twenty pesos. Tuloy pa rin tayo mga kanoypi. Walang titigil. Walang makakapigil kay Kanoypi. Ah, may pasahero pa dyan sana sa may school mga kanoypi. Puntahan natin.
Kunin natin mga kanoypi. Layusan na.
Division office na lang, division office.
Tay, diretsa tay. Ayan, division office daw mga kanoypi. Awan ti. Dat, dat namin git. Guray, madam. <laughs> Sige, madam. Manayan, madam. Ag- Aguray, madam, punasak lang. Nabasan ka.
Wen mo ko din.
Uy, di payong ko ate. Yan, kwarto, kwarto.
Para talamisahan.
<laughs>
Bago ka talaga. Thank you, ate.
Ayusan, madam.
Nakainom na talaga ni Mas yan.
Division office.
Kami namin sa kanya, bypass, matraffic kami dili.
Ay, traffic, madam.
Eh, mamaya pa na lang daw ano.
Para makaabot kami dili, alas tres.
Magka bago mag alas tres.
When, madam?
Pwede antayin mo ako, Kuya Sander.
Madam?
Antayin mo na ako, tabali lalabas na
Sige, girl, madam.
Baka magsilalawatin kayo.
Thailand. So, mapupunta na daw sila.
Ay, diyan ka sa may maramba.
Kaya nga, maramba lang ako din.
Sige, madam.
Kasi baka mahirapan mo siyang lumabas. Tapos mamaya. Ito yun, te. Baka mahirapan kayo lumabas.
Taga Trasilo kan eh.
Ay,
Sige, madam.
Prime ni Madam Catherine. Atin
Sige, madam. Tayo paigid ko.
Correct.
Ha? Kanina?
Oh.
Oh, ay, kunin ko nga rin yung sukli niya.
Diyan mo, kuya.
Ay, wag na.
Ah, sige, madam. Thank you, girl, madam. Ayan, mga kanoypi, binigyan naman tayo ng two hundred pesos. Thank you, madam.
Salalanpin, kuya.
Ah, tara, madam.
Dalanpin High School.
Sige po. Pare, boss.
Day and night na yun. Kaysa yung night lang.
Yun nag, madam.
Apo.
Kuya, dito na. Kano po?
Mano ba pamasahe, madam?
Ha?
Magkano ba pamasahe nyo?
seventy? Magta thirty-five na kami.
Ah, sige, madam.
Uulan naman. Thank you po.
Sige, madam. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Bali, naka two seventy na tayo. Bali, yung nakuha natin sa school kanina, na inatid doon sa division office, nagbigay ng two hundred pesos mga kanoypi. Dumaan kami dito sa may bypass. Tapos nakapick up pa tayo ng dalawa. Ayan. Yung kabababa lang, nagbigay ng seventy pesos mga kanoypi. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Kaya kayo ate. Luwang kayo.
Ay, pagkakal sa akin naman. Ha? Ano sa akin naman? Ang tagal ko na ano.
Luwang kayo, manang.
Magkano kuya?
Kapanan nyo.
Bakal kami lang kuya.
Tana, mangtad kayo sa kasutan. Diyan ka banday bakag.
Dito kami lang ikita yung ko.
Ay, ay.
Bago sila.
Tani.
Ah, biyahe tayo Bakag. Bakag. So yan. Puro kawitan naman mga kanoypi yung... Puro lalaki naman ata yung ano niya. Talaga mga kanoypi. Kals. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng one hundred pesos. Atras na lang tayo. Nakapaghatid tayo dito sa Bakag. Buti na lang nakabuta ako mga kanoypi. Ayan. Alas kwatro na ng hapon mga kanoypi. Nandito pa rin tayo. Namamasada. Ayan mga kanoypi. May pasahero tayo.
Tara, madam. Saan kayo, madam? Tara. Pasok na kayo. S M
Magkano po kuya?
fifty lang. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng fifty pesos. Pa tayo ng paradahan. Pila ulit tayo doon mga kanoypi. Da? Thank you. Ayan mga kanoypi, another fifty pesos na naman yung kinita natin. Balik tayo ng paradahan. Marami pa yan na may sasakay doon. Basta ganito ang tag-ulan mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi. Nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Hi! Hi! Labas ka na. So yan mga kanoypi. Ginabi na tayo na nakauwi. Talagang naghabol pa tayo ng pasada natin. <laughs> Hi! Hi! Hi na, kanoypi kamo. Sinara na mga kanoypi. So yan, bumili tayo ng bumbilya mga kanoypi. Incandescent bulb. Tapos ulam namin pangumagahan at diaper ni Maika. Yan yung binili ko ngayon. Ayan, pasensya muna mga kanoypi, hindi pa ako nakapag-reply ng comment nyo. Pabawi na lang sa mga susunod na araw. Talagang busy tayo eh. Pasensya muna no, mga kanoypi. So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much sa inyong lahat. Kita-kita tayo bukas ulit. Sana wala na yan. Mawala na yung bagyo mga kanoypi. At buti na lang uh, mabilis lang bumaba yung tubig. Buti na lang hindi tumuloy-tuloy na malakas yung ulan. Pahinto-hinto. So yan. Update ko na naman kay bukas mga kanoypi. So stay safe lagi. I love you all and peace out.